Ang bayani ko sa personal na buhay ko ay ang aking mga magulang dahil pinalaki nila ako, sinuportahan nila ako, at minahal nila ako ng walang kondisyon, ng walang hinihinging kapalit. And siguro parang maano ko na rin yun, maihahalin tulad ko sa, sa pagmamahal mo sa isang bansa.
I would say they are my dive mentors um, because they all explained to me and all showed me why it is important to protect our coral reefs.
Kumbaga sa akin is ang bayani is yung pamilya ng tatay ko dati, ah, tatay ko. Kasi siya yung nagtaguyod sa amin kahit sa hirap o ginhawa. Ina, iniisip niya yung ah, kapakanan namin. Kumbaga sa isang pamilya o isang barangay is nandun siya nakaalalay, gumagawa ng mabuti. Iniisip niya yung kapakanan ng tao bago siya.
Ang pinaka-purpose ko po kaya ako pumasok as sundalo is to provide mental health care para doon naman sa mga defenders of our um, our sovereignty. Ang sabi sa akin ng isa kong kliyente, "Ma'am, hangga't hindi pa ubos ang kandila, hindi pa tapos ang serbisyo sa bayan." And that inspires me a lot.